Nasa tour kami for almost half a year na. And alam nating lahat na sobrang daming nangyayari sa Pilipinas ngayon. You know? And I just want to let all the people know here and sa kung sino man makakapanood nito sa social media back in the Philippines, I hope they know and feel na sumusuporta kami kahit wala kami doon. Yeah. Mahal natin, mahal namin ang Pilipinas. Alam ng lahat yan. And I know that you guys love Philippines as well. With all your heart, with all your soul. So yeah, gusto ko lang malaman ninyo lahat yan. And sa lahat ng tao na nanonood ngayon.
And also, hindi lang bilang isang Pilipino, as an artist na din, ang pagtungtong at pagpe-perform sa entablado ay ang paraan namin ng pagprotesta. Wala man kami sa kalsada, buo ang suporta namin para sa lahat ng lumalaban, para sa lahat ng sumisigaw, para sa lahat ng sumisigaw ng hustisya sa korupsyon at pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Let's go. Siyempre, as SB19, at kahit hindi pa kami SB19, gusto ko lang sabihin na mahal na mahal namin ang Pilipinas. Marami kaming ginagawa, marami kaming mga tinatry gawin para makatulong sa Pilipinas, matagal na. At para sa mga pumupuna, kung bakit daw ba nagagalit o nakakapagsalita ng mga hindi magagandang salita, syempre, hindi naman tayo laging ganun. Pero may karapatan tayong magalit kapag tayo ay ninanakawan na. Gusto ko lang sabihin, magkakaiba man kayo ng paniniwala, magkakaiba kayo ng, syempre, na sinusuportahan. Kahit sino pa yan, basta magnanakaw, may karapatan tayong magalit. Dahil tayo ang isa sa mga tumutulong sa Pilipinas. So, hindi nila pwedeng abusuhin ang kanilang kapangyarihan.
Sa lahat po ng nangyayari ngayon sa Pilipinas, imposible na hindi pa ito natin nakikita. No? Harap-harapan na po tayong niloloko and oras na po para mamulat. Hindi na pwedeng hayaan na lang yan, mauulit lang din yan. Marami po tayong pwedeng gawin and kahit ano pa po yan, kahit hindi pa yan nakikita or naririnig, basta para po sa bayan natin, sana po gawin natin.
Itong susunod na aawitin namin, this was originally composed by Ben and Ben and At ito bilang isang Pilipino, hindi dapat talaga tayo manahimik, lalo na kapag inaalipustahan tayo. So itong next song namin, inaalay namin para sa mga